Sino po si Ma'am Dolores?
Ako po.
Eto po siya.
Kayo po. Tapos si Ma'am Anita.
Ako po.
Kayo po. At saka si Ma'am Carolina. Okay. Sige. Kayo po ang Ma'am Dolores magsasalita.
Opo.
Sige ho, magsalita ho kay Ma'am.
Nais po namin ireklamo yung presidente po namin ng senior kasi po hindi po maganda pamamalakad niya.
Okay.
Hindi po siya nag-uulat tungkol sa pera ng senior.
Ano ho po nga pinagagawa ho ni Ma'am Sonia?
Noong pong May 9 ng umbotohan po, minura po kami, pinunyeta po kami, nasa harap po ng school na umbotohan. Tapos po, nung umattend po ako ng meeting para pag-usapan yung reklamo sa kanya, tumayo siyang bigla, tapos dinuro-duro po ako at sabi po, eh, palabasin ako. Kung hindi ako lalabas, siya lalabas.
Siya ang lalabas.
Sa harap po yun ni Konsihal Jaime Salandanan, Mr.
Jaime Salandanan at saka Rino.
Guarino ho ng DSWD, at saka ho si Oscar Head, Norma
At saka yung presidente. Norma
Parang palengkera.
Galvez.
Opo.
Opo.
Buti hindi niyo pinatulan.
Hindi po.
Okay, siyempre disente ho kayo. Huwag ho kayong bababa sa kanyang klaseng pagkatao.
Hindi po namin pinatulan. Opo.
Pero bago ang lahat, ano ibig sabihin ho, ma'am, ng OSCA?
Officer of Senior Citizens Association.
Association.
Ah, okay. Sige. So, paano ho naawat yung gulo, yung problema na binabanggit nyo?
Hanggang, eto po, una po, nung kami nagpapaalo up po kay Mrs. Galvez, kung ano na nangyari, ang sabi po niya, magtatayo po daw ng committee para pag-usapan po yung kay Mrs.
Opo.
Sonia Mungkal.
Sonia
Ngayon po, nung meron na pong committee, bigla na lang po siyang nagdesisyon noong November 21, Monday po yon.
Okay. Ano po yung desisyon na yun, ma'am?
Pabor po kay Mrs. Mungkal.
Mungkal.
Ah, kinampihan.
Opo.
Opo.
Okay.
Tapos po, nung humihingi kami ng desisyon, ng kopya ng desisyon niya, hindi niya po kami binigyan.
Kopya.
Tapos, nung isang araw, nag-text siya sa aming vice president na kung gusto namin kumuha ng kopya, eh kay mayor daw po kami magpunta.
Bakit kay Mayor?
Hindi ko po alam kung bakit daw niya kami.
Pero ito pong OSCA, under ho ito sa Office of the Mayor siguro.
Ang alam ko po sa DSWD.
Opo.
So bakit kayo pinag-report kay Mayor?
Hindi ko po alam.
Sige po, si Mayor Arman Dimaguila.
Opo.
Tama-tama, kanina pa nakamonitor. Mayor Arman, sir, magandang hapon.
Hapon po.
Andito ho tatlong senior citizen, miyembro ho ng OSCA ninyo.
Apo, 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 apo.
At ang kanila pong reklamo, si Sonia Mungkal, yung presidente.
Apo. Apo, apo.
Nung magkaroon ho sila ng komprontasyon, kasi nagkaroon po ng investigasyon, ang palagi raw pong sinasabi sa kanila, ikaw daw ang dapat tanungin. Parang pinalalabas po, kayo po ang padrino niya. Sa lahat po ng problema, kayo raw hong sagot.
Ganito po.
Problema against Sonia.
Apo. Ganito po kasi, sir, meron po kasi tayong procedure, may grievance committee po yan, yung sa OSCA, no?
Yes. Mhm.
Eh, medyo admittedly, nung binabasa ko po yung record, ang tagal po bago nakapagdesisyon noong, no, actually, hindi pa nga ho nakapagdesisyon yung grievance committee ng OSCA. Kaya po, ang sabi ko po, ay, ang tapos po, nagdesisyon yung presidente na parang dinidismiss na ho ata yung kaso.
Mm.
Ngayon po, kasi po galing na po sa Sangguniang Panlungsod po yun eh.
Okay.
Ini-refer po. So sabi ko po, ganito na lang gawin nyo. Ibalik niyo, i-refer niyo sa akin, paghaharap-harapin ko yan, kung ano kung konting problema lang, we will thresh it out. Ako na po ang haharap po sa kanila, sir. Po.
At bakit
Oo.
Nay.
po nung kami humihingi ng kopya ng kanyang desisyon, eh hindi siya nagbigay? Bakit ngayon po sa inyo kami pinakukuha? Ano po ang...
Okay. May decision na po ba sila? May decision na po.
Opo, meron na.
Meron na po, hindi, ang sabi po, kung gusto po namin humingi, sa inyo kami humingi ng desisyon niya.
Okay.
Oh, Mayor, ba't ganun?
Okay. Ma'am, ganito po. 3 days ago or 4 days ago, yung pong committee na kinreate, nagpunta po sa akin, panay po lalaki sila, yung mga ano po ng Platero, ng Langkiwa, ng iba-ibang barangay po.
Mm.
Nagpuntahan po sa akin. At sabi nga po nila ay mag-iimbestiga raw po sila. So sabi ko naman po, wala naman ng problema dahil yan pa ho ay matagal na ata naman naka-refer sa inyo.
Linaw-linaw ako. Isang taon na nga po yan sa ano,
Oo po.
January 5 pa po natin ito pinal. Kung natatandaan niyo po, Mayor, nagpunta po kami sa inyong opisina.
Oo. Mhm.
Binibigyan ko po kayo ng kopya ng aming petisyon, hindi niyo tinanggap.
Mhm, mhm.
Ang sabi niyo, kukuha na lang kayo sa ibaba.
Ma'am.
Ngayon po, nag-intay kami. Hingi po ng receptionist niyo ang pangalan ng isang kasama namin.
ng opisina.
Hanggang sa nag-intay po kami sa labas.
Mhm, mhm.
Nung halos kami na lang po ang natitira sa labas ng opisina nyo.
Ma'am. Mhm.
Tapos bigla po kayong lumabas na sabi nyo, sorry, aalis kayo, may meeting. Ganun lang po.
Mhm. Ma'am, kasi po ganito po. May committee po, yung pong apat na presidente ng senior citizen. Sila po ang nagko-conduct ng investigasyon. Gaya ng sabi niyo nga, nagpunta sila sa Canlalay, nagtatanong-tanong. So, ang sabi nila sa akin, sila po ang magdidesisyon.
Opo, ganun nga po.
Yun nga.
Opo.
Ang
Ma'am, ganun nga po. Eh kasi ma'am, hindi po naman sako po ng, hindi, ayoko naman po magdesisyon na ako ho ang magdidesisyon. Eh, nag-create po kasi ng committee ang Federasyon ng OSCA. So, anytime naman po na magdesisyon po ako, hindi naman po mukhang magiging tama yon dahil nag-create na nga po ng committee ang mga presidente po ng senior citizen.
Hindi po totoo yan. Kailan lang po nag-create ng committee si Ginang Galvez. Tapos po, nung aming pinapalo up, bigla na lang po nag-decide si Mrs. Galvez ng desisyon niya pabor kay Ginang Mungkal.
Mm.
Mungkal.
Tapos po, pagkatapos po ng meeting, lumapit po ako kay Mrs. Galvez. Ang sabi ko po sa kanya, bakit po ganyan ang nangyari? Nung nagpa-follow up kami, sabi niyo, gagawa kayo ng committee. Tapos ngayon na, merong committee, inunahan niyo ng desisyon. Parang hindi tama. Alam niyo, sabi sa akin ni Mrs.
Ah, okay po.
Galvez, ano ka ba?
Mhm.
Opisyalis ka ba?
Paano niyo po mabigyan ng solusyon ang itong problema kung kayo ho ay tatanungin at kung kayo ho ay hingian ng inyong opinion?
Okay. Sa Monday po na darating, magmi-meeting po ang lahat ng presidente ng bawat barangay. Problem po.
Okay, kailan po natin gagawin yon?
Sir, asa po, iano ko po, kung di po Monday, Tuesday, para po, no? Pero Tuesday ang pinaka-late.
Ano sa inyo? Monday or Tuesday? Tuesday.
Tuesday po ang pinaka-late.
Tuesday, ah?
Mas maganda po, Monday, kasi nandun po lahat ng presidente ng barangay eh.
Monday. Sige. Sige, Monday, Mayor. Sasamahan po namin sila.
Ah, sige po. Ah, sige po, sige po, sige po.
Present po kami para mag-observe. Monday.
Ah, sige po, sige po, sige po.
Okay po, ayan.
Okay, sige po.
Mayor, super thank you po, Mayor, ha? Monday.
Ah, sir, thank you po. No problem, no problem po, sir. Thank you po.
Magandang hapon po, Mayor.
Wala pong problema.
Miss Sonia, magandang hapon po, Miss Sonia.
Magandang hapon po.
Baka magmura pa ho yan eh.
Okay, sige.
Bastos po yan. Bastos po yan.
Nagmumura yan, ma'am eh.
Minumura po kami eh.
Minumura kami niyan.
Hindi, subukan natin. Murahin nyo rin. Sige.
Wala po naman ako minumurang tao eh.
Hindi yun ang pinag-uusapan. Hmm?
Hindi naman po ako nagmumura. Hindi ko nga alam saan nila kinuha yung mga
Sige.
Oy,
salitang ganyan eh.
Oy, Sonia, <laughs> huwag kang magsinungaling.
oy, Ginang Mungkal. Huwag kang magsinungaling. Natatandaan mo ng botohan? Ano ginawa mo sa amin?
Hindi ako nagsisinungaling.
Sinungaling ka.
Sinungaling ka.
Diyos ang bahala.
Pinunyeta mo kami, pinunyeta, punyeta mo kami sa harap ng eskulahan.
Diyos na ang bahala sa inyo.
Huwag mo isama ang Diyos.
At natatandaan mo, nung ako'y umattend ng meeting, tinayuan mo ako at tinuro-duro mo ako at sinabi mo, palabasin ako, palabasin ako, at pag hindi ako lumabas, ikaw lalabas.
Diyos na bahala sa inyo. Lahat ng binibintang niyo sa akin, kayo mananagot, hindi
Bastos ka talaga.
Sinungaling ka, Ginang Mungkal.
ako. Diyos kausap eh.
Ano, pag may nangyari sa'yo, kami mananagot. Ewan ko kung ano mangyayari sa'yo.
Sinungaling ka. Number one kang sinungaling.
Sinungaling ka talaga, sinungaling.
Nagsasalita ako.
<laughs>
Daldal ng daldal.
Huh?
Ano ko maintindihan?
Oh.
Kaya nga, one at a time, Ma'am Sonia. Kaya nga po, ikaw muna, ano, sige, bigyan kita. 2 more minutes. Ma'am Sonia, sinungaling ka raw. Anong sagot mo doon?
Hindi nga po ako nagsisinungaling. Bahala na po ang Diyos kung sino sa amin ang
Naku po, Diyos ko.
Mrs.
mananagot.
Mungkal, wag mong gamitin ng Diyos, matakot ka.
Kasi hindi po ako nagsasalita. Teka muna, kausap ko yung lalaki, huwag ka munang humalo.
Oh, wag kausap daw niya yung lalaki.
Nagsasalita ako, nagpapaliwanag ako, pakinggan nyo naman.
O sige, pakikinggan ka namin kaysa maganda ang kailangan paliwanag mo ha. Pakikinggan ka namin. Sige, umpisahan mo na.
Ganun pala mag-away mga senior citizen.
Kasi hindi naman ako nagmumura. Ay, dada ng dada, sinungaling ka, ganyan. Paano mo maiintindihan yung side ko?
O sige na nga, magsalita ka na eh. Pakikinggan ka namin.
Paano maiintindihan yung side ko? Nagsasalita ako, dakdak ng dakdak.
O sige, sige, sige. Umpisahan mo na.
Ang labo naman eh.
At tatapusin ko.
Okay na.
Okay.
Pero nakatawa pa. Bakit hindi nila ako bigyan ng pagkakataon magsalita ng maayos?
Ayan na nga, binibigyan ka na nga namin ng pagkakataon, magsalita ka na.
Binaba na.
Binaba na. Tingnan mo.
Surrender. Okay na
Diba? Sino ngayon sa amin ang ano?
Oh.
Di ba mo, sir?
Sir, Humihingi kami ng mga resibo do sa...
Hindi kami ang ano.
Kasi ang nahawakan po niyang pera ng senior ay 32,000.
Ayan, ang dami namin, sir.
Hinihingian po namin siya ng mga resibo. Kay mayor na naman po niya itinuturo.
Kay mayor niya itinuturo.
Doon po namin hingiin.
Kawawa naman si Mayor.
Kaya nga
Palagi.
Kaya nga po, ginagamit po niya si mayor.
ho, kaya nga si Mayor, dinadamay niya, inaano niya. Ngayon, pag humihingi kami sa kanya, laging sinasabi, kay Mayor kayo pumunta, doon sa abogado ko.
So, name dropper to. Palagi si Mayor ang name
Opo,
Opo, may
drop niya.
opo.
Sige po. Kaya nga po ito, masusolve natin.
abogado pa siyang Oo.
Sa Monday po, sasama namin kayo doon. Si Mayor, ipatatawag po lahat ng mga committee
Opo.
Opo.
at siya magpe-preside ng meeting. Itchapuera itong si Miss Galvez.
Opo.
Okay?
Opo.
Sige po, Monday.
Kasi,
Magandang hapon po.
Sir, maraming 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 salamat po.
maraming maraming salamat po, sir.
Thank you po.
Po.
Salamat po kami sa iyo ng maraming marami dahil kung hindi po dahil sa Sir Raffy Tulfo, hindi malalaman ng punong bayan ang aming problema.
Maraming salamat. Sir, ang aming problema.
Kaya maraming maraming
Maraming maraming salamat
Salamat po.
salamat po.
God
Sir
sir.
bless you.
Pogi. Merry
Merry Christmas and
Merry Christmas and
Christmas po.
Happy New Year.
Happy New Year.